Hello guys, so welcome back to my channel, to my channel, Junlhoy Talian. Uh, no guys, uh, uh, mamasyal muna tayo dito guys sa garden na ito na napakalawak guys, at uh, ang daming uh, magaganda dito guys na mga halaman dito sa garden nito sa aking napupuntahan. At hindi lang yan guys, ay mayroon din sila guys mga uh, mga prutas din dito guys, hindi lang halaman guys, yung mga ano nila dito, mga pananim, dahil napakaganda guys yung mga halaman dito. At uh, pwede din kayo guys magala-gala, mamasyal dito guys, dahil welcome naman pumasok guys dito sa garden, uh, sa Mother Earth. Uh, ito guys, yung Mother Earth guys ay dinidayo din to guys, at uh, uh, marami din talagang bumibili dito ng mga halaman dahil napakaganda yung mga halaman nila guys yung dito sa Mother Earth guys. At ito, uh, dito ako guys, gusto ko tong bilhin yung halaman na to dahil napakaganda talaga yung halaman nila. Alam mo ba guys kung magkano yung isang halaman na ito ay one thousand five hundred yung halaman nila dito sa Mother Earth. Uh, yan, uh, nagtanong ko guys na uh, kung magkano ang isa ay ang nagkahalaga na ito sa one thousand five hundred. Ang halaman nito guys ay nagagaling daw ito sa bundok na inalagaan nila. Ito sa mga sa bundok guys ay hindi naman to pinapansin ng mga tao dahil wala namang halaga sa kanila doon. Dito sa sa ano guys, sa mga garden ay napakamahal po ang halaman na ito. one thousand five hundred. May halaman din guys na naghahalaga ng five thousand, six thousand, pero nanggaling din guys sa bundok na hindi natin nakikilala, pero sa kanila ay napakamahal ang value ng halaman dito dahil napakaganda talaga ang halaman. Depende guys kung marunong kang uh, kumikilala sa mga halaman na maganda na mamahalin, alam mo po na itong halaman na ito ay mahal. Ayan. Ayan, Ayan guys, yung mga halaman nila dito. Oh. Ang dami din guys na, na mga nangangalaga dito sa halaman nila. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Agagala-gala muna tayo dito guys sa mga ano nila guys, sa mga na-landscape nilang halaman dito. Ayan, ayan. Ganda ng halaman nila guys. Yan. Mamaya, uh, pasyalan natin lahat dito no, sa paligid ng mga halaman nila sa Mother Earth. Thank you so much guys for watching at magagala-gala na ako dito guys sa halaman na nila na napakaganda ang halaman dito guys na pa-landscape. Thank you.